Sana hindi ako na sana nagtuloy. Nasa huli nga po pagsisisi. Sobrang excited niya. Natuwa naman ako kasi excited siya. Naibigay ko yung gusto niya. Na hindi ko akalain na yun lang pala ang huli.
Paalala sa magdadagat ngayon, mag-ingat sa mga dikya dahil isang dalaga mula sa Manito, Albay ang nakapitan ng dikya sa kanyang braso at di kalaunan ay binawian ng buhay. Makakausap natin ang kanyang ina na si Christina Danao. Magandang hapon, Nanay Christina.
Magandang hapon po, sir.
Opo, nakikiramay po kami sa inyo, Nanay Christina.
Salamat ako po.
Opo, maitanong ko lang ma'am, ano po yung pangalan nitong anak yung binawian ng buhay?
Trina May po, Danao.
Opo, ilang taon?
Ah, fourteen years old po siya. Plano po namin talaga nung um, June two, magsiswimming po talaga kami.
Opo.
Ngayon, nagkataon po na enrollan nung two, kaya sabi niya, Mama, linggo na lang para tapos ng enrollan. Nag-enroll po po siya. Kaya excited po yung anak ko na maka-beach.
Opo.
Kaya pinagbigyan ko po. Tapos nauna po siya sa beach, kasama niya yung bunso ko.
Opo.
Na kasama niya yung tito niya. Sabi ko, sige, okay lang nak na mauna ka kasi pinatid ko po po doon sa pangalawa kong anak sa dagat. Sabi ko, susunod na lang kami ni daddy mo kasi magluluto pa nga kami.
Opo.
Nauwi na, umuwi na lahat po yung kasama niya. Di sila lang, siya lang natira doon, sila daw ng kapatid niya. Pero may iba pong tao dumating doon sa beach, pero mga ap, apat na tao po yata. Na yun nga rin ang tumulong sa amin ng pangyayaring yon. Yung papa niya, na kumbaga naano na siya ng ano, jellyfish sa paa. Sabi niya sa amin, sabi ng tatay niya, umalis kayo dyan, may jellyfish.
Mm.
Kasi naano niya yung paa niya, pero konti lang.
Mm.
Pagka niya, hindi yata yan narinig po ng anak ko, imbis na sa akin papunta, papunta po sa daddy niya.
Opo.
Kaso nga lang, ang pagsunod niya, hindi po lakad, ginawa niyang langoy, kaya nasalo niya po yung jellyfish sa braso niya.
Opo.
Tapos tumulong po siya ng, nung nadikitan siya, sabi, Mama, Daddy, na, naanuhan ako ng jellyfish.
Opo.
Nakita ko po talaga maraming anong, ano po sa kamay niya. Itinulungan agad, pagkadampot agad ng daddy niya ng buhangin, nilagay niya sa, pinuskos baga ng daddy niya sa braso niya, tumulong po nga po siya.
Opo. So ibig sabihin, before ito madikita ng dikya, itong anak mo, ay sinabihan pa ito ng, ng asawa mo, ma'am, na baka ma, mayroong diyang dikya.
Narinig ko, akala ko narinig niya rin. Akala ko sa akin sa sumunod kasi na, nasa likod siya eh. Tapos kami dalawa na mag-asawa, halos isang dipat kalahati siguro yung layo namin mag-asawa.
Opo. Nung nalaman niyo, ma'am, na nadikita na ito ng dikya itong anak niyo, ano yung una niyong ginawa, ma'am?
Yung natanggal na po yung ano ng jellyfish sa kamay niya, dinadala ka na sana kami, pat, patabi na po kami.
Mm-mm.
Siguro may tatlong hakbang na po nangyari. Sabi niya, Dad, Nahihilo daw siya. Pagkahilo niya, paghakbang ulit ng isang hakbang, bumagsak na siya, nahimatay sa tubig, ay binuhat pa siya ng daddy niya. Habang nabuhat ng daddy niya, nahirapan niya ang daddy niya kasi parang pagkahimatay ng ta- bata, na, di ba, bumigat.
Pagkatapos, ma'am, naidala niyo po ba ito sa ospital?
Pagsigaw ng daddy niya, humanap na rescue, ang ginawa ng anak kong pangalawa, nagmotor siya papuntang Manito.
Tapos nang naidala ito sa ospital, kamusta, ma'am? Dead on arrival na po ba ito?
Opo, sir.
Madalas ba kayong naliligo sa dagat? And first time po ba ito na nakaranas kayo na meron palang ganitong sitwasyon na nadikitan ng dikya?
Taon-taon po talaga, naliligo po kami ng dagat. Kasi pagtapos ng piyesta dito sa Manumbalay, kinabukasan kasi may mga tirang handa, kaya naliligo po kami.
Opo. Opo.
Ngayon lang po, first time lang po to. Talaga, hindi namin inaasahan. Kaya hindi kami inaasahan ng asawa ko na ganun talaga ang mangyayari.
Opo.
Kasi hindi naman namin naranasan dati ng ganun.
Opo. So ibig sabihin, ma'am, pag in case na may nadidikitan ng dikya, wala talagang alam kung anong dapat gawin, ma'am.
Wala po, sir.
Opo. Itong anak niyo, ma'am, pang ilan po ito sa magkakapatid?
Pangatlo pong anak, nag-iisang babae.
Opo. Nung nabubuhay po sana siya, ma'am, ano po yung pangarap niya sana na maging?
Maging stewards po.
Opo, bakit yun daw, ma'am, yung pangarap niya?
Para malayo daw po yung mararating niya para pag umagat na po siya, kasama kami ng daddy niya.
Nung nabubuhay siya, ma'am, ano yung mga kadalasan na ginagawa niya dyan sa inyong bahay?
Sa bahay po, naasahan ko naman po, pero talagang pag sa loob ng trabahong babae, medyo hindi ko siya maanuhan kasi ako pang kumikilos. Pag trabahong lalaki, mas gusto niya po yung trabahong lalaki.
Mm-mm.
Yung pumunta po sa palayan, sa bukid, mag-ano ng talahib.
Opo. No, before ito mangyari, ma'am, na nadikita nitong dikya itong anak niyo, ano yung sana hindi dapat na mangyari? Sana hindi mo na pinayagan na maligo kayo sa dagat?
Sana nga lang po, nagbigay ng sign siya kaya para hindi ko na sana napayagan. Sana hindi ako na sana nagtuloy, nasa huli nga po pagsisisi. Sobrang excited niya, natuwa naman ako kasi excited siya, naibigay ko yung gusto niya. Na hindi ko akalain na yun lang pala ang huli.
Opo. Kung meron ka, ma'am, na mensahe sa anak mo, ma'am, ano po iyon?
Sana maintindihan niya ako. Alam niya naman na hindi ko pinaranas yung hirap na naranasan ko nung maliit ako hanggang mag-asawa. Kasi ayaw ko paranas yung hirap na naranasan ko sa paglaki ko dahil ako po yung panganay na anak.
Sige po, nanay, standby ka lang po ano, kasi makakausap natin si Ma'am Weng Brisha Briones, ang spokesperson ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region five. Magandang hapon, Ma'am Weng.
Magandang hapon. Uh, magandang hapon po sa inyo at sa lahat ng nakatutok sa inyong programa.
Opo, ma'am, siguro nabalitaan niyo po yung nangyaring uh, insidente po dyan sa Manito Albay, kung saan isang katorse anyos na bata na nadikitan ng dikya at namatay. Hindi alam kung anong paunang lunas po sa In case na po na nadikitan ng dikya, ano po ang kailangan na gawin in case po na madikitan po ito?
Nakakalungkot yung balitang ito, ano, and um, uh, ito po yung mga paunang lunas uh, na kailangan nating uh, gawin uh, just in case po mangyari ang na madikitan ng uh, salabay o dikya o jellyfish, ano. Um, uh, ang una po kapag nadikitan ng dikya, umahon uh, agad-agad sa tubig uh, para uh, matanggal, uh, banlawan gamit ang uh, tubig dagat o kaya naman po ay suka. So uh, kung may dala pong suka, yun yung isa sa mga pwedeng gamitin uh, dahil neutralizer siya. So makakatulong siya para matanggal yung lason ng, uh, ng tentacles ng uh, jellyfish.
Mm-mm.
Uh, pangalawa naman po, uh, dahil uh, natural na kapag uh, na, nadikitan ng uh, dikya ay uh, medyo mamamaga o kaya mananakit po yung parte na nadikitan, uh, pwede pong um, kumuha ng mainit na tubig, yung tolerable, yung kaya ng, ng balat, at uh, i- ibabad ito, uh, yung, yung parte na apektado. At uh, sumunod naman po ay kung may nakita pa na mga tentacles o kaya yung galamay ng, ng uh, salabay o ng dikya sa katawan, uh, pwede po itong tanggalin pero gamit ang tsani, ano, wag, wag tatanggalin na gamit ang kamay. And then, um, pwede pong uminom ng over-the-counter medicine, kagaya po ng ibuprofen o kaya naman ay uh, mga pain reliever para sa sakit at pamamaga. Lastly po, isugod sa pinakama, uh, pinakamalapit na hospital dahil po uh, seryoso yung uh, mga insidenteng ganito uh, na kagaya nga po ng nangyari ngayon uh, na maaari pong ikamatay. Dahil uh, para sa kaalaman ng lahat, ang uh, box jellyfish ang tawag po dito, ano, o kaya dikya o salabay, ito po ay isang extremely dangerous na jellyfish. So uh, meron tayong uh, around two hundred na klase ng mga iba-ibang jellyfish sa buong mundo. Lima sa two hundred na yan ay extremely dangerous or poisonous dahil sa venom na taglay. Uh, at isa nga dyan ay natatagpuan dito sa Pilipinas at uh, sa mga katubigan sa Bicol. Yun yung salabay o box jellyfish.
Talagang napakadelikado po itong madikitan ng dikya. Ma'am, in case po na madikitan po ng dikya, ano po yung pwedeng maranasan or ma-feel ng isang biktima?
Ang nararamdaman po kapag na, nadikitan ng uh, salabay o ng dikya ay uh, grabe yung sakit at uh, makate. Uh, pero yung, yung, yung pain niya o yung sakit niya ay talagang sobra uh, dahil uh, parang, parang ang mga description nga po ng mga na, na, na didikitan ng uh, dikya ay yung parang niyang hinihigop yung, yung, uh, yung, yung skin o yung balat uh, sa, at uh, talagang mamimilipit ka sa sakit. So itong, itong uh, dikya ay highly poisonous dahil sa venom o lason na taglay niya.
Opo.
And uh, ang inaatake niya po ay ang ating uh, puso at yung nervous system, dahilan upang uh, magkaroon ng kamatayan.
Hmm. Okay. Opo, mga ilang minuto, ma'am, ang tinatagal ng biktima na dapat ma-cure muna or mabigyan ng paunang lunas itong biktima?
Dapat, dapat po around uh, thirty, thirty seconds uh, to forty seconds within uh, dun sa pagitan na, na, na segundong yun, dapat ma- mabigyan na po ng uh, pangunahing lunas.
Opo.
Kasi po, um, uh, the more na, na tumatagal siya uh, sa, sa balat, so um, the more na talagang inaatake na niya yung uh, blood vessels or yung, yung ano natin, and uh, yun na mag- magre-resulta ng uh, posibleng kamatayan.
Opo, para din, Ma'am Weng, sa kaalaman ng lahat, ang dikya po ba ay seasonal na lumalabas, especially dito sa kadagatang sakop ng Bicol?
Ang mga dikya po ay uh, naturally na, nasa, nasa mga kadagatan natin yan dito sa Pilipinas, uh, dito rin sa Bicol, ano. And uh, paborable po kasi sa kanila yung mainit na panahon. Oh.
Mm-mm.
Kaya during warmer temperatures or summer season, talagang lalabas sila. Maraming sightings o mara- makikita mo talaga na maraming jellyfish. Around uh, as early as March hanggang Hunyo, March to June, nandyan po ang maraming sightings ng mga jellyfish dahil sa warmer temperature, warmer waters, yan ay gustong-gusto ng mga jellyfish.
Opo, dito ma'am sa Bicol, tumataas na po ba ang nabibiktima ng dikya?
Actually po, um, uh, over the years, marami na po ang mga, mga reported na mga incidents. Ano? Uh, meron tayo sa Sorsogon, sa Gubat, uh, meron sa Albay, sa Legazpi, uh, meron po sa Camarines Sur, sa Pasacao, sa Balatan, at uh, marami pa pong iba. So, ang uh, sa Siruma, sa Garchitorena. So, ang, ang laging uh, reminder ng uh, B F A R Bicol, eh, talagang uh, mag-ingat at maging mapagmatsyag sa kapaligiran.
Opo, dahil po dyan ma'am, ano po yung paalala natin sa mga mahilig magdagat?
Ang B F A R Bicol po ay uh, pinapaalalahanan ng ating mga kababayan, ang mga turista at lahat ng mga mahihilig uh, na magdagat na uh, wag nating uh, isakripisyo yung ating pagsasaya. No? Uh, number one, uh, maging mapagmatsyag, mapanuri sa mga lugar. Kung uh, if you are in, are in an unfamiliar water or location, napakahalaga po na makipag-coordinate sa lokal na gobyerno, local authorities, o kaya naman po ay ang mga resort owners. Mahalaga na malaman ninyo ang uh, presence ng mga jellyfish sa isang lugar. O kaya naman po ay uh, para magpasiguro, uh, lagi uh, pwede pong uh, kung mag-swimming kayo, uh, please gumamit ng uh, wetsuit o kaya naman po ay rash guard. Dahil kapag naka, nakasuot kayo ng mga protective uh, na clothing na ito ay uh, mas maiiwasan na tumikit sa ating mga balat yung jellyfish. So in that case, didikit yung jellyfish doon sa damit, hindi direkta sa ating mga balat. So mag-iingat po tayo at aalagaan natin ang ating mga sarili.
Opo. Opo, dahil po dyan, maraming maraming salamat po Ma'am Weng Briones, ang spokesperson ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region five. Maganda, magandang hapon po and salamat po.
Maraming salamat po at magandang hapon.
Opo. At tuloy-tuloy ang ating pagtulong. Ilalapit na rin natin ito kay Miss Judy Buenaobra, ang Program on Health and Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistant for Indigent and Financially Incap- Incapacitated Patient Program ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am Judy.
Hello po, magandang hapon.
Opo, uh, meron tayong kababayan na nangangailangan ng tulong sa uh, dyan sa Manito Albay. Uh, ano po yung maitutulong ng Ako Bicol Party List sa Pamilya Danao?
Ah, opo, ah, ganito Sir Nomer, unang-una po sa lahat, condolences po sa family po ng ah, namatay. Ngayon Sir Nomer, ah, ang ating butihing congressman po ay meron pong direct na fund na downloaded po dito po sa D S W D. Ah, at meron din po tayong ibibigay sa kanilang ah, burial assistance. Ngayon sir, meron po tayong team na mag-aalalay po sa kanila para po ah, sa pag-process ng mga requirements. And uh, except po dun Sir Nomer sa burial assistance, meron din po tayong ibibigay na twenty-five kilos of rice.
Opo. Ma'am, ano po yung masasabi natin dito sa kay Nanay Cristina?
Ayun, Nanay Cristina, bale after po nitong interview natin, uh, iaalalayan ka po ng ating team para po ma-process po yung mga requirements para po mapadali po yung pagkuha natin ng burial assistance.
Opo. Dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Ma'am Judy. Yan po uh, from Ako Bicol Party List. Maraming maraming salamat po. Balikan natin si Nanay Cristina.
Nagpapasalamat po ako na malaking tulong sa amin pamilya, na may bigay na tulong sa amin. Lalo ngayon nakapos po kami talaga kasi nawalan po ng trabaho ng asawa ko at buntis pa po ako. Payo ko po sa mga nanay na ma oh, masarap ibigay ang gusto ng mga anak pagkadating sa mga outingan. Pero tayo na lang po umiwas. Ilagay na lang natin sa mga anak natin sa safe. Maligo na lang tayo po sa mga ano natin. Huwag na sa dagat. Kasi hindi natin masabi kung ang kailan ang buhay ng mga anak natin. Dahil lang sa dagat, kung tayo lang po sa ano, jellyfish.
Sige po, Nanay Cristina, kami po ay nakikiramay po sa inyo at sisiguro din po namin ng aming team na maiabot po ang tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Ako po, sir.